Hi everyone! Welcome to Zeta's Mama and Dada's YouTube channel. So today is the sixteenth of July. Temperature check is twenty, twenty-nine degrees Celsius dito po sa Connecticut. Well, sa town kung nasaan kami. And obviously, <laughs> kung regular viewers namin kayo, makikita po ninyo na andito na naman kami sa aking mga in-laws dahil nga day off ni Love. Pero hindi kami sure kung babalik na ba siya sa work mamayang gabi. Supposedly kasi dapat every Wednesday night ang kanyang balik sa work. Kaya lang mas napaaga yung kanyang day off. Um, nakabalik na siya Monday ng hapon instead na Tuesday ng hapon. So hindi namin sure kung tatawagan ba siya ng kanyang manager para bumalik na sa work mamayang gabi or bukas pa. Sana bukas pa para at least meron siyang additional day off and additional time for us. Ay, naku, natutulog na naman ang ating baby <laughs> Zeta. Nandito kasi siya sa kanyang swing. Lagi nakakatulog dyan sa swing niya. Nakakatuwa. Bilis makatulog na ni Zeta eh. So, samahan niyo po kami today sa aming ganap. Not literally ganap. <laughs> Ganap dito sa aking ano, mga in-laws. Hindi ko sure kung pupunta kami doon sa pond. Papakita ko na sa inyo kung bago kayo dito sa aming channel. And let's see kung makikita na ba natin yung sinasabi nila na ano ba yun, yung snapping? Snapping turtle ba yun? Yung nangangagat daw. <laughs> So, ayun po. See you later. Ayun si Zeta. <laughs> Nakakatawa. Uy! Oh, nako, nako. Hmm, kawawa naman yung aking magandang baby. Si Love pupunta doon sa bahay ng aking mga in-laws. Yun yung brown na yun. Kasi mag-aano siya. Kukuha ng soda. Dahil andun siya kanina, di ba? Kung nakita niyo yung aking mga first clips. Nasa arawan at inaasikaso ang kanyang mga halaman. May ibang mga nagko-comment dun sa video ko, sabi niya, mahilig daw pala sa halaman ang aking mister. Opo, mahilig po talaga siya mag-gardening.
Ang ganda yung panahon ngayon. Yung hangin niya, ano, mala-, ma-, malamig. So yung nag-comment na mahilig daw pala sa gardening ang aking husband, si Janice Rosello, kung hindi ako nagkakamali. Thank you so much, sis, for watching. So oo, mahilig talaga siya sa gardening. Mahilig siya sa mga halaman. Kaya yan lagi ang pinagkakaabalahan niya pagka day off namin. Tapos nahilig din siya sa mga bamboos. Pero tumigil na siya pagbili. I-check niya muna kung mapapadami niya ba yung mga three sets of bamboos na binili niya. Iba't ibang variant. Kasi gusto niya <laughs> gawing business. Ayun. Pero meron din siyang ano, mga iba. Nag, ano din siya, nagiinom din siya. Pero bihira kasi dahil nagda-drive siya, dahil siya isang truck driver. So iniiwasan niya. Pagka lang mahaba yung day off niya. Nagyosi ba siya? O ako dun sa isang, kung sa isang video namin nakita niya nagyosi siya. Pero bihira. Kasi ayoko. Naiinis ako. Ayoko talaga ng amoy ng yosi. Never ko siya nagustuhan. Yung iba kasi diba nagyosi. Never ko tinry mag-yosi. Nag-inom ako dati nung aking <laughs> mga kabata-, kabataan. Pero tumigil na ako. Parang hindi ko kasi nakikita yung ano niya, yung purpose <laughs> at all. Tsaka hindi siya maganda syempre sa katawan mo. Tapos magiging bloated ka pa. Kaya yun, tinigil ko na. Tsaka na, uh, ano, natitrigger yung anxiety ko doon. So, no. Maski soda, hindi na ako nag-umiinom ng mga soda. Ay, umiinom pa rin pala ako, <laughs> pero ano, minsan na lang. Ay, ayan na si Love. Yung ginger ale, nagugustuhan ko siya, pero yun nga, bihira lang. Tulog na si Zira.
What are you talking about?
Love, I'm telling them about your vice <laughs> that you wanted to play. I, <laughs> you love gardening, but sometimes you also drink alcoholic beverages.
I'm kind of quitting
Yeah, I told them as well that about that. And then that you also smoke, but
because I don't have enough. I don't. I don't have enough free time for drinking. Smoking's the only thing I have time for.
yeah, but I, I told them that I don't like it, so you don't do it a lot of times.
Hold this.
Tapos pinab- iniinom niya to, hindi masarap. Gusto niyo ba to? Ano ba to? Love, how do you say this? How do you pronounce this?
LaCroix.
LaCroix. Ayan. Gustong-gusto niya to. Hindi masarap. <laughs> Hindi ko feel ang ano, <laughs> ang lasa.
I wish I was a wind.
Ano to? Lemon. Lemon flavor.
Before you moved here, I told myself I was gonna take you on picnics, but now that you're here, I ain't.
Come on, let's go for a picnic.
I'm too lazy. No.
Let's go to ano, to the park.
You don't even have time. I gotta cook that pork.
You, you don't need to cook that pork. Gusto-gusto niya kasi lagi ano, magluto para sa akin, di ba?
It takes like four or five hours.
Napaka-sweet. <laughs> Sabi ko, paano ba ako matututo magluto? Eh, gusto mo, ikaw lagi ang nagluluto para sa akin. <laughs> Wala siyang tiwala na <laughs> baka daw kasi masira ko lang yung ano, pagkain. Love, I'm telling them that you don't trust me when it comes to cooking. How am I gonna learn?
Well, you're gonna learn on simple things. What I'm doing, I don't even know how to do it, what I wanna do. So, all right.
I know how to do it if I'm gonna cook adobo. So just leave it like that. I'm gonna cook it myself.
Well, it's simple if you make it adobo, but I wanna, I wanna roast it 'cause it's too much just to throw into adobo.
Yeah, I'll just make it adobo. You're not going to eat it because you're gonna be leaving for work.
You're not gonna eat it 'cause it's too much.
Huh?
So there's too much pork there. You're not gonna eat all that. I wanna roast some of it. But it's hard to roast these kind of cut in an oven because they're supposed to be smoked low and slow. And if you gotta do it in an oven, it dries out. So complicated.
Just do it tomorrow.
I got sand all over my car.
You have to clean that. Ayun, galing nga pala kami, di ba, kahapon. Kung napanood niyo yung video namin, galing kami sa beach, sa Misquamicut Beach. Ito yung aming mga pinagdadala, yung umbrella, yung chair. Tapos ito yung pinanglatag namin doon. Lahat yan ay pag-aari ng <laughs> aking mother-in-law. Ay, naku, si Zeta, kawawa naman. Balikan na nga natin. O M G. Wait, kawawa naman ang ating baby Zeta. Eh, tapos pala, gusto ko pong magpasalamat kay Miss May Cross sa pag-subscribe sa aming channel.
You can show them this.
What?
I'm gonna go change a light. Mm.
Tell them what you're gonna do.
I can't remember what they call this. Up top third light or something like that.
What is that for?
<sighs> It's this. It's a replacement.
Ayun, thank you so much kay Miss May Cross, diba? Kahit na ang dami-dami na niyang subscribers.
Aren't you gonna show them?
Yeah, I'm gonna go there.
Very interesting.
Just wait! Nakakabwisit talaga to si, <laughs> si Love. Ayan, going back. So, thank you so much, ano, sis May Cross, for subscribing. Napaka down to earth niya, napakabait niya. Kahit na ang dami-dami na niyang subscriber, kahit na sikat na YouTuber <laughs> na siya dito sa Amerika. Nag-comment siya dun sa isa naming video, tapos nag-subscribe siya. Tapos dun sa comment ko sa video niya, nag-reply siya. So, maraming maraming salamat. Hindi lahat ng mga sikat na YouTuber ay ganyan. So, napaka, ano niya talaga, bait and um, down to earth. So, Ayun, mahilig. Yung mga hindi po, I doubt na hindi nyo alam. <laughs> Pero kung sakaling hindi nyo siya alam, puntahan nyo po yung channel niya, May Cross. Ano, mahilig siya sa mga ano, yung mga ginagawa niya, mostly is shopping video, grocery shopping, tapos shopping sa mga mall, ganyan. Nurse siya dito sa U S A and talagang she deserves everything that she has in life now kasi nga, napakabait niya. So thank you so much again, sis, for subscribing to our channel. What you're doing? Ayan si Love. Oh, Love, tell them what you're doing.
I'm replacing this brake light.
Brake light? That yellow one?
It's red. No, the yellow light is not the brake light.
No, the yellow thing.
That's the... We need to figure out how to get that off of there light.
You said it, it's a good thing so that if there's an emergency, I can just push the button and <laughs> everyone.
Yeah, but do you really want to drive around with this goofy looking light on top of your truck?
I don't know. I don't care.
It's you'll feel stupid after a while. I've been thinking about it, and I was like, I feel stupid for buying it because I would have preferred to not, to just buy a normal vehicle. But it was such a good deal that I couldn't.
Uh, buy a new one. Do you have a lot of money?
You know.
Buy a new <laughs> one.
How the fuck is this gasket supposed to go on here? It's sticky. Does it stick on the truck? Yeah, it's supposed to stick on the truck. Uh,
Will it take long, love? Zeta's alone there.
uh, I don't know. It's gonna take one minute. There's a bug in my ear, so it's gonna take longer.
They're seeing your kilikili power. <laughs> Tapos kung mapapansin niyo si Love, hindi yan nagpaulit-ulit yung mga damit niya, di ba? <laughs> Kasi yan si Love, ano, wala siyang pakialam talaga. Dahil araw-araw naman ako naglalaba. Kung ano yung nandun sa ibabaw ng kanyang closet or ng cabinet niya, yun ang kukunin niya. Kaya minsan ang ginagawa ko, pinapalitan ko yung nasa ibabaw para iba naman yung isuot niya.
My arm.
Love, I'm going back to Zeta. I think.
Let me see if this works.
Tell me when, ano, when you're done.
Okay.
Okay, balik na tayo kay ano. Zeta, kawawa naman yung aming baby. Walang kasama doon. So ito, yung way na yan sa part pa rin yan ng property ng aking mga in-laws. Try natin mamaya kung pwede tayo mag, ano, property tour ng mabilisan. Nako. Makakagatin ng mga insekto itong batang ito. Kawawa naman. Ayan. Check na daw natin kung ano, magwo-work ba o hindi yung brake light. Is it brake lights? Ha?
You go tell me if it comes on or does not come on.
Okay.
It's working.
And now you push the brake.
Me?
So I can.
You hold it. How, where is the brake?
It's the one on the left.
<laughs>
It's in the middle, really. The one in the middle.
This big one?
Yeah, it's the big one.
The big one?
Yeah.
This one?
Yeah. Oh, okay. It works.
Iniikot ni Love yung ano, yung truck. Pero ako mas prefer ko na ano, yung normal lang na sasakyan. <laughs> Ano tawag dito? Yung maliit lang na sasakyan. Kasi parang hirap i-drive ng truck na yun. Pero huwag na nga tayong choosy <laughs> dahil wala naman tayong <laughs> ambag when it comes to finances. Pero kung, di ba, kung tatanungin ako, mas feel ko ang ano, yung mas maliit na sasakyan. Feeling ko kasi mas madadrive ko siya ng maayos. Pero we'll never know. Baka feeling ko lang yun. Tapos pala, share ko lang sa inyo, no? Yung kasal namin dito sa Amerika, wala siyang visa sa Pilipinas. So, uuwi kami sa Pilipinas para magpakasal. So, in short, dito sa U S, ako ay married, pero sa Pilipinas, single ako. Bakit? <laughs> Yung iba sa inyo, syempre, alam niyo na kung bakit, di ba? Kasi nga, ay hindi, hindi niyo pala alam. Pero most probably, meron na kayong idea kung bakit. Kasi hindi kami nag-R O M or Report of Marriage. Ako naman kasi gumagawa lahat ng paperworks namin dahil hindi ko alam, na-enjoy ko ang paperworks eh. <laughs> Ako lang ba naka-enjoy ng paperwork? I'm telling them that our marriage is not valid in the Philippines because we've, we haven't done the report of marriage yet. That's why we're gonna go b-, to the Philippines next year to get married. What? <laughs> Why are you there? But I'm thinking, I already told my husband, I'm thinking to just do the report of marriage so that we don't need to do a lot of stuff in the Philippines. Because if we're not gonna do it or do the report of marriage, we still have to do the seminar and other stuff. Like a normal, like the normal couples.
Her legs are
<laughs> But pakapag Tagalog na nga lang, hirap-hirap mag-English. <laughs> Katulad ng mga ginagawa ng mga ano, normal na couple na hindi pa kasal sa Pilipinas, di ba? Yung mag-ano ka pa, seminar, ganyan. Unlike pag nag-report of marriage kami, ang mangyayari na lang sa Pilipinas, since gusto ko talaga magpakasal sa Pilipinas, sinabi ko na yung kay Love, kung maiko-consider mo siyang luho, siguro nga, yun yung luhong hindi ko pwedeng i-give up. Give up. <laughs> Give up. Kasi importante sa akin yun, maikasal sa simbahan. And gusto ko rin ma-witness ng aking family yung kasal ko. Kasi yung kasal dito, ang bilis, no? Parang hindi ko mas masyadong na-feel. So, ayun. Hindi naman siya ganun kagarbo, pero ano siya, gusto ko ng kasal sa simbahan. So, kumakausap na ako ng mga suppliers. Um, yung plano namin, gusto ni Love nga is January kasi yung kanyang, tawag dito, yung kanyang best friend na teacher sa China, yun ang gagawin niyang, ano, best man. Sabi ko, hindi pwede ang January kasi masyado pang maraming aasikasuhin. So, either siguro mga ano, second quarter next year. So, most probably, para maging valid ang kasal namin dito sa U S is mag-R O M kami, report of marriage. Naisip ko naman kasi dati, kaya hindi pa ako nagsasabit ng report of marriage kasi nga, magpapakasal din naman sa Pilipinas. Yun nga lang, since andito kami sa U S, masyado magiging limited yung time and baka magahol kami pagka dun pa gagawin lahat sa Pilipinas, yung a-attend pa ng mga seminar, mga ganyan. Kaya, yun, most probably magre-report of marriage na lang muna kami dito para maging ma-register siya sa P S A. P S A ba yun? <laughs> Sa P S A. And then, mag-aano na lang kami, yung, anong tawag doon? Um, renewal of vows para kahit ano, makakasal pa rin kami sa church. Yun. Kayo ba, nag-report of marriage ba kayo? Tapos yung mga kinasal sa ano, Pilipinas, ano yung naging experience nyo? Nag-report of marriage ba kayo and then nag-renewal of vows na lang sa Pilipinas or hindi kayo nag-R O M tapos dun na lang nagpakasal sa Philippines? So ano bang maa-advise ninyo sa amin? Paki ano lang po, lagay sa comment section below. Ayan, punta tayo dito sa barn. Ito yung barn. Dahil ang akin ngang <laughs> love. Why is she crying? Why are you crying, baby?
Oh, baby.
<laughs> Did she get scared?
Okay.
Oh no. <laughs>
Let's go. Come on.
Siya is equestrian. Tapos yan yung may mga kabayo dyan. Love, let's go to the pond. I'm just gonna show them the pond.
Okay, you carry Zeta.
Let's bring the truck. Did you drink all the ano, soda?
Yeah.
Ayan, pupunta kami sa pond. Dadalhin namin yung truck. Ito part pa rin to ng aking, part pa rin to ng properties ng aking mga in-laws. Sobrang laki nito, fifteen acre. fifteen acre nga ba? fifteen acre land property. Do you want me to drive? <laughs> Um, do you want me to drive?
Oh, I can't even no.
No? Hi, baby! Hi, Zeta!
Let's go.
Let's go to the beach, beach. I'm gonna hold on. Ayan, punta tayo ngayon sa pond, mga ano, friends.
Down the wind.
Ayan. Punta na tayo sa pond. Ayan yung bahay ng aking mga biyanan. Ito sa kanila pa din to. Dito kami nag ano, target shooting last time. Well, medyo matagal na yun. Ayan. Ito ang pond. Do you think, love, the turtle is over here?
That's what we're gonna find out.
Can we, do you think we can see it?
Uh, we're gonna go see if it's there. It won't show up on camera if it is.
Do you think it will show up in the camera?
It will not show up on camera.
It won't?
Well, I mean, I guess it's possible, but probably not. Let's go.
Uh, check natin kung andyan ba yung turtle na sinasabi ni Love.
But you gotta be quiet.
Ay, dapat daw ano tayo, tahimik lang. <laughs> Aray ko. So, ito. Hanggang doon may pond doon. Medyo masukal ngayon dito. Pagka ano, winter iba. Iba itsura dito. Nung pinakita ko to, dun sa isa naming video or vlog, winter nun eh. Kaya puro, tawag dyan, yellow itong pond, nagyi-yellow siya. Ano ba ang pond sa Tagalog? Batis? Batis ba ang pond? O sapa? <laughs> Ayan siya. How many turtles do you have here?
Well, there's usually just one big one, but and there's some small ones sometimes.
Hmm. I don't think it's gonna show up, love.
The water's too dark.
Yes. Have you tried swimming here when you were young?
Yeah, we used to swim here all the time.
Isn't it dirty? <laughs>
Some years are dirtier than others. See the fish swimming?
Where?
There's a lot of seaweed here, so
Ayun, may mga isda. Hindi ko alam kung makikita nyo. Basta dyan, may mga isda. Naglalangoy. What kind of fish is that?
probably smallmouth bass.
Bass.
Smallmouth bass.
Aren't we going to get the ano? The tuna?
There's blue jays. Those are the, or bluegills. The little ones are bluegills.
Bluegills.
I guess we're not getting the tuna. My mother can bring it over sometime.
Okay.
There's too much wind. Even if the,
Ay, tingnan nyo, may tutubi. Dragonfly.
if the turtle's out there, you won't see it 'cause of the wind.
Because of the wind.
Yeah, it's a lot of fish though.
There's a lot of dragonflies left.
As always.
Naalala ko nung bata ako, nanghuhuli kami ng mga ano, tutubi, tas <laughs> nilalagay namin sa, ay nilalagay ng ano, sinulid.
Those blue ones are cool though.
<laughs> Tapos pinapalipad. Kaso ngayon wala na.
I like these blue ones. You don't see these all the time. These little, the little blue dragonflies.
The, uh, what? Ah, dragonflies. Yeah.
You don't always see that. Usually it's the different ones.
Love, when on my, during my childhood days, we would catch dragonflies and we will put needle, ay, what's that?
It's a big fish.
Thread on it. Needle thread. And then we're gonna make it fly.
Oh
Like, shh, shh.
yeah. <laughs>
We are, what's that? <laughs> What do you call that?
Did you do that or did the boys do that?
No, we do that. All the little kids do that.
The girls?
Yes, girls, boys, bakla, tomboys.
That's what I was going to do.
Ayan, o, tingnan nyo. Sa atin ba may mga ganyan pa din? Dahil ano, ewan ko ha, dun sa tawag dito.
Come on.
Sa amin wala, wala na.
Keep on trucking.
Nung bata pa ako, meron. Pero ngayon, wala na. Sa inyo ba, meron pa bang mga tutubi dyan? At mga paru-paro?
Sometimes the turtle will just be walking around on the ground.
Really?
Yeah. I mean, not very often, but sometimes. Once in a while, I would say.
Hmm. Ayan, balik na tayo. Doon, kanila pa din yan, dun sa may part doon. Diyan nag-hunting minsan ang aking mga in-laws ng deer. Meron dyan ano, yung parang, love, what do you call that thing? The one that you can see there for hunting beers? Ay, <laughs> beers. Deers.
It's called, come on, let's go.
What do you call that?
A tree stand?
Yeah. Yun, tree stand. Ay, ang bigat. <laughs> Ang bigat ng ano. Ay. Ayun, balik na kami doon sa pinagpaparka nitong truck na to. Hindi pa rin namin to magamit doon sa main road dahil nga hindi pa siya nakaregister. So, dito lang sa properties ng aking mga in-laws. Tsaka dyan, pag minsan sa forest.
Paatras kami. Paatras. Ayun, so yun lang po for today's video. Uwi na kami doon sa aming apartment. Thank you so much again for all of your support. So see you again next time on our next <laughs> vlog. Bye!